Kabayan, gusto mo ba makapagtapos ng pag-aaral habang nandito sa abroad? Gusto mo ba mag-aral pero di makalabas at hindi makapunta sa school? Gusto mo ba mag-aral pero kapos sa oras? Or gusto mo ba makamit ang bachelor's degree diploma pero kulang sa budget? Yan, kabayan, nandito na po ang solusyon niyan. Nandito na po ang Cap College at ang ICSA Education Support Services na sasagot sa mga concern nyo na yan. Ang Cap College po at ang ICSA po ay nag-o-offer po ng bachelor's degree program. Online po siya gamit ang modules. So hindi na po natin kailangan pumunta sa school kung hindi tayo makalabas sa bahay or wala tayong day off, wala po problema yan, kabayan, dahil hindi na kailangan pumunta sa school upang mag-aral po. Yan. At paano yun kung kapos sa oras? Walang problema, kabayan. Kaya sabi ko nga kanina, modular po tayo. Once mag-enroll po tayo, bigyan po tayo ng username at password para doon sa ating student portal. At anytime na bakante po kayo or wala kayong trabaho, pwede po kayong mag-aral. So kahit anong oras, kabayan, pwede kang mag-aral. Pwede sa gabi, pwede sa umaga, tanghali, hapon. Yan. Anytime, pwede kang mag-aral. So yan na po yung sagot, kabayan, kung paano mag-aral kung kapos sa oras. Yan. So, paano ba makapag-aral kung kulang sa budget? Yan. Dito po maganda po, kabayan, dahil ina-allow po tayo ng CHED na pwede po tayo mag-enroll ng paisa-isang subject. So hindi natin kailangan i-enroll ang buong semester, kundi pwede tayong mag-enroll ng isang subject po muna at kung matapos na ang subject na yon, pwede na po tayong mag-enroll ng panibago. Sa ganung paraan, magaan lang po sa budget. Yan. So, ang Cap College po ay nag-offer po ng bachelor's degree courses tulad ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Management, Financial Management, Marketing Management, Operations Management, at Business Economics po. Mayroon din po tayong mga AB courses like AB Psychology, AB IT, AB English Language Studies, Sociology, Journalism, ano pa, History. Marami pa pong iba. At para sa mga katanungan, pwede po kayong bumisita sa ating opisina sa Room 208B, Rolex Twin Towers, Baniyas Road, Deira, Dubai. Pwede din po tayong mag-WhatsApp sa +971 50 790 1248. Ako po si Mr. Elchie Alivio ng ICSA Education Support Services po. Mag-enroll na po ta, kabayan, at abutin ang ating pangarap. Maraming salamat po.